Kimpau, ayaw matawag na love team. May say sa mga namimilit na maging sila. Hindi makakaila na mabenta sa marami ang nakakakilig na chemistry ng aktres na si Kim Chiu at aktor na si Paulo Avelino. Pero ano nga ba ang reaksyon nila para sa ilang fans na pinipressure silang magkatuluyan in real life? Ang sagot ni Paulo, bigyan sila ng oras na mag-enjoy muna sa isa't isa, lalo na't kagagaling lang ni Kim sa isang relasyon. "I get where they are coming from. Like, when you see people on screen that you want to work, I would ship them as well, but hinay-hinay lang muna," say ng aktor sa interview ng isang entertainment digital portal. Wika pa niya, Kim just came from, hindi naman sa nangingialam siya, but Kim just came from a relationship, so hayaan muna natin na mag-enjoy yung mga tao and give them time to explore a bit more. Sumang-ayon naman sa kanya ang leading lady at sinabing tama naman, i-enjoy na muna natin yung ngayon. Ito. And then, very thankful din kami sa suporta na ibinibigay nila sa amin. Pagpapatrend every episode. So masaya kami na napapasaya namin sila, ani pa ng aktres. Inamin din ni Kim na super happy siya sa naging pagtanggap sa madlang people sa tandem nila ni Paulo. "Sino ba namang hindi? Kasi sa dami ng ginawa namin, sana suportahan kami. Sobra din kaming happy," sambit ng Chinita Princess. Hirit naman ni Paulo, "I appreciate the time to the show. It's not easy to, like, keep tweeting or like talk about someone you admire all the time on social media. So, I appreciate the time and effort that they've given us," mensahe niya sa fans. Kasunod niyan, tila inihayag ng dalawa na huwag ko ikonsiderang love team ang kanilang pagtatambal. Bakit kaya? "Love team is very pre-pandemic," saad ni Kim habang tumatawa. Kwento pa niya, "As our producer says, production teams in other countries don't understand what a love team is. They always ask what it is." Puro, parang nalipasan na siya na salita. "Because we are the right age to decide on what we want to do, on what path we want to take in showbiz," paliwanag ni Kim. Aniya pa, "If the project is good, if the rules are okay, us to give us growth or to give our audience a different taste, why would we not do it? Siguro maganda lang ang kwento." Si Kim Chiu ay isang Filipina-Chinese na aktres at host ng telebisyon na nagtagumpay siya sa showbiz matapos maging panalo sa Pinoy Big Brother. Ipinanganak siya noong April 19, 1990 sa Cebu City sa Chinese businessman na sina William Chu at Luella Yap. Kilala rin si Kim bilang Princess Chinita at minsang tinawag na prinsesa ng pelikulang Pilipino at TV.